So ayun, kakagising lang natin. Hoy! Ano masasabi mo na nakaraos na tayo nung going there?
Yon mga kabalikat nun. <laughs>
Ano, kaya pa magsalita?
Speechless.
<laughs> Splitless!
Speechless. Speechless ako ngayon kasi kahit pa paano, awa ng Diyos no, hindi tayo pinabayaan. Meron pa rin tayong talagang paraan para makatulong. So ayun, madadala na natin sa Montalban at San Mateo.
Oh, yun, leveling.
Salamat kay Kuya Joel, di ba?
Si Tita, oh. Kasama ko ulit.
Oh. Di ba may mga paraan si Lord para may dispatcha natin lahat yan.
Correct.
Amen. <laughs>
Hindi.
Biruin mo kagabi, no? Kagabi, sobrang problemado tayo kung anong gagawin.
Oo, lahat kami problemado.
Lahat. Tapos guys, isang buong magdamag, walang tubig.
Wala pa pala kaming ligo, ha?
<laughs> Wala kami
Yon, yon.
Exceed ko lang expectation nyo, ha?
wala, oo, wala kaming
Sa
Sa totoo lang.
tubig.
lahat po ng mga makakakita sa amin, please don't judge us.
Wala po kaming ano. Correct. Walang
Oo.
Umalis kami kahit walang tubig, walang hilamos.
katubig-tubig, hindi kami nakaligo.
Oo.
Ayan. Kasi walang-wala talaga.
Tsaka natatain na din kami.
Correct. Di kami makapag-CR.
Oo, doon na lang daw.
Oo, Barangay Montalban baka naman.
Nakikisama naman yung pet namin eh. <laughs>
Kaya pa, kaya pa.
Anyway, good morning. Update. So, may pagbabago lang sa plans namin today. Supposedly, ang itinerary namin is we're going to San Mateo to distribute yung mga donation. Then after that, we're going to Montalban for the last stop. But for some reason kasi, hindi kasi nagkaroon ng tubig kahapon sa Camarin, dun sa Barangay 174. So, hindi kami nakapagluto ng pagkain. So, ang gagawin na lang muna namin is ibababa lang namin yung mga donation here sa Barangay Hall ng San Mateo kasi meron naman kaming contact here. And then, didiretso muna kami ng Montalban to distribute yung some groceries. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung lugar sa Montalban kasi I'm quite curious bakit hindi siya masyadong napagtutuunan when it comes to relief goods.
Dahan-dahan kayo.
Yeah.
Ah, meron din kami dyan eh. Diba?
Ay, ang bigat.
Sabi ko sa'yo, dito rin ako. Bigat yan eh.
Ay, hello ma'am.
Oh,
Girl! Arjonet! Ah! <laughs> Hi ulit! <laughs> So, andito na tayo sa Montalban, our first stop. Ang daming aberya from the day one nang nagpe-prepare tayo. Until now, ang dami pa rin aberya, but we're here. Magbibigay pala tayo ng face mask and then meron din tayong face shield for the people of Montalban, yung mga selected beneficiaries lang since limited yung sources natin.
Pinapunta tayo ng Wawa. Baka maligo pa.
Waiting lang tayo sa pick up. So anyway, sabi ko nga sa inyo, there are areas here na hindi naaabot ng relief goods. So, sa mga makakapanood nito, if you can help naman, yung people from Barangay Balite, sa dulo, hindi daw naaabot masyado. So, yun yung pupuntahan natin. <sighs> Pagod ako. Kailangan ako saniban ng pagkalalaki ngayon para makabuhat tayo ng sako.
Oo, girl.
<laughs>
Ah, ayun nga, no. Sa mga gustong...
Nakapag-coordinate ka na ba sa barangay?
Oo, tapos na. Actually, nakausap ko na sila. So yun guys, no, sa mga gustong magpahatid ng tulong sa kanila, eh, kailangan po nila ngayon yung tulong.
Hatid lang po namin to sa pinsan namin din dyan po. Meron po kami dyan.
Actually, medyo ano pa yung daanan nila, maputik.
May face shield na to?
Oh, medyo maputik pa.
Medyo maputik pa talaga. Hindi daw talaga sila na nagdo-donate.
Kaya nakasandals ako ngayon. Oh, ayan. Like from the top, make it drop.
Dapat ako nagsapatos ako, di ba?
<laughs> Like from the top, make it drop.
So, kailangan ko maghubad ng sapatos, tapos lalakad na ako papunta doon.
Magpapaa ka mamaya. Oo.
Lalakad. Mama!
Tapos, mamayang hapon na yung for San Mateo kasi magluluto pa tayo.
Halika, Jing!
So iidlip muna kami. Magpapahinga, maliligo kasi walang tubig. Maynilad! <laughs> Yung tubig sa Camarin!
Correct!
<laughs> So ano, Barangay 174, di ako nakaligo dahil sa inyo.
Walang tubig sa bahay! Kel!
Alam mo ba hindi ko nagawa? Alam mo ba hindi ko pa nagawa?
Angel!
Hindi rin ako <laughs>
So ngayon naghanap kami ng sapa na maliliguan, di ba?
Bumisita pa kami ng San Mateo para maki. <laughs>
Namin ang kaloob-looban. <laughs> Ayan.
Kaya mo ko lang, mahal. Duday!
Okay.
Maputik pa nga, no?
Ay! Ay! Dahan-dahan kayo!
Kuhaan mo yan, girl, ah! <laughs> Basta mo, baka madulas ka, sayang footage din, no?
<laughs> Nakuhaan nga yata ako eh! Nakuhaan ako eh! <laughs> Nakuhaan ako! Ay, grabe yung putik ko. Kaya hindi kami doon makadaan. Dito kami nakilusot.
Kapal pa ng putik.
Ayan, hello po. Makikiraan po. Pumasok ng
Ano yung video? Oh my God.
Santa Claus.
Grabe guys, ang lala pala.
Alam mo yung para ko si Santa Claus? Ingat kayo, guys.
Ay, ito yung nasa video.
Barangay Balite, ano, DK1 po to. Kasi DK2 po yung sa may taas eh.
Eh, ano yung tumaas dito? Ito na mismo.
Ito, ayan ang sinasabi ko. Ito, lumubog to. Ay, wala kasi yung video.
Ito talaga.
Ayan po talaga yung nasa post ko na konting-konti na lang, lulubog na talaga. Ito yung Kasi nung araw,
Video niyo.
Nung nangyari yun?
Yung bahay na yun, yung malaki na yun, lumubog din yun.
Girl, social distancing. Layo ka ng konti.
May buti may akyata kami pataas.
Tapos, lahat ng bahay dito, lubog talaga.
Yan yung inabot talaga ng putik.
Lubog.
Ito eh, kaso mataas, pero lumubog pa rin talaga.
Saan po tayo, tita?
Oo nga eh.
Ayan, dito natin siya tidadalhin.
So, grabe talaga.
Grabe.
Yung court, ang kapal ng putik.
Ingat.
Dito pa yung mga bakas-bakas ng ano.
Tignan mo yun, girl, oh. Grabe.
Imagine.
Ah! Oh my God! Akala ko.
Oh, yung
<laughs> Ako yung nagsasabing ingat, tapos ako yung...
Ay, tingnan mo.
Ang daming mga ano.
Tignan mo yung bubong. Yung bubong, di ba?
Inabot na ng lupa.
Oo, yung lupa nandyan pa rin.
Hala ka.
Be, makakadaan kami, be?
Nandun natin yung mga bata. Tara.
Be, baka malaglag kayo, ha? Nakikiraan mo.
Kikiraan po. Oh my God. Ingat, be. Ingat.
Ayan, tapos na po natin yan.
Ingat. May gulong yung ano. Bike. Baka biglang umandar.
Tapos mamaya babalik po tayo para Kikiraan po. Bahay yan, no? Pero punong-puno ng lupa. Ayan. Ayan, sobra, grabe. Ayan, yung putik.
Woo! Okay.
Oh, ayan po yung mga bahay, di ba?
Muntik lang naman ako lumubog.
Ayan, dahan-dahan kayo, dahan-dahan.
So guys, ingat.
Ayan, dahan-dahan.
Diretso ka na ta, baka mahulog pa kayo dyan.
Sige na, baka tumiwar kayo.
Huwag kayo magsabay-sabay. Nako, delikado yung dadaanan.
Ondoy, hindi naman inabot yan eh.
Mas malala po yung ano, Ulysses.
Malala.
Kaya nga lahat na inakyat namin gamit second floor, basa din.
Oo. Yung mga gamit yung electronic ko yan, nasira, no?
Ito yung bahay na yun. Lahat, dami.
Grabe. Grabe yung nangyari, no?
Yung ibang nakatira po dyan, nandyan na po sa mga bahay-bahay.
Wala, yung iba nasa relocation pa eh.
Yung iba nasa relocation pa.
Ah, okay. Nasa evacuation center pa yung iba.
Okay.
Yun nga, oh, tanggal lahat ang bubong, yung katabi ko sa likod na yun. Oh.
Kaya guys, I think yung San Mateo kasi maraming pumupunta doon, no? Sa mga gusto pang ma-donate, maybe you can consider going here din sa Montalban, especially sa mga dulo-dulo, kasi hindi naaabot ng barangay.
Yeah, oo.
Oh, yung mga hindi naabot.
Tama, tama.
Oo.
Hindi talaga to naabot ng barangay, guys.
Hindi siya naaabot.
Nakita nyo naman yung dinaanan natin kanina, no?
True.
Sobrang hirap kung Kung titignan nyo, sobrang hirap ng daanan. So parang mahirap talaga makapasok yung mga gustong mag-donate at gustong magbigay ng mga tulong.
Hirap makapasok.
Tulong.
Oo, sobrang hirap.
Eh, pilitin nga ako lagyan ng daan dyan para makatawid lang kami. Kasi yung hindi pa nasusudsod eh.
Eh, paano po yung water na nandiyan? Malalim pa po.
Ang lalim pa, ganito pa yan.
Ah, okay. Kaya buti na lang hindi ako nalaglag. Muntikan pa naman ako malaglag kanina.
Be! Nananawagan po kami sa inyo.
Oo.
Kailangan, kailangan po nila ng kumot, banig,
Banig.
Because this is literally the example of going back to zero.
unan, tuwalya.
So,
Opo, sobrang hirap.
Mga sabon.
kailangan nila ng help here. Hindi po ganun kalaki yung naibigay namin.
So guys,
So, baka pwede po kayo mag-add up. Malaking tulong na din po yan. Girl, ikaw focus ka sa daanan mo. Baka ikaw madulas ka, ha?
Nay, dito na po kami. Bye-bye po. God bless po.
Salamat po!
Ingat po kayo.
Ingat po!
Woo! Doon sana kung pwede na <laughs> hindi pa rin ah. Hindi lang sila sa kabila. Tignan niyo yung bahay, oh.
Kalsada to eh.
Sobrang tinamaan talaga sobra ng bagyo. Napakahirap.
Hanggang dito pa yan ang putik niyan eh.
Grabe.
Hindi, mamaya na lang po. Mamaya na lang po.
Or kaya,
Ayan muna yung
Kayo na muna.
asikasuhin na muna namin to.
Okay na, ma.
ganito.
Meron na. Binigyan niya na ng mga number.
Lista?
Saka pangalan.
Social distancing po tayo, ha?
Opo, social distancing po tayo.
Opo. So, yun po, ha?
Ito kasi yung nanay nito pumunta ng palengke.
Oo.
Sige, okay lang po yun. Basta may number po.
Kala ko kasi mamaya pa eh.
Basta pag may mga number po, yung mga... Pasensya na po, unti lang yung mabibigay namin. But, nag-call out pa rin po kami for help.
Opo.
So, nag-vlog din po kami para at least, kung meron man po makakita na pwede kayong matulungan.
Pwede po kayo mapuntahan. Yung sa mga bata.
Tapos galing kami dito.
Wait lang yung sa mga bata, be, ha?
Ito yung mga sa bata. Ito yung ano mo.
Mama ko ma'am, pwede mga ano, lalaki.
Sige po.
Salamat, Shopee.
<laughs>
Salamat, ano.
Shopee, baka naman!
Bata. Social distancing po tayo, ha? Si ate na muna. Wait, sorry po.
May bata ka, te?
Oo. Tatlong pamangkin kong lalaki.
Lalaki ba?
Oo.
Lalaki. Sisili ko.
Number.
Babae. Girl yun, te?
Iniiwan ko sa bahay.
Salamat. Ano, anim na apo ko.
Pwede bumili kayo ng stock.
Ah.
Yung ano na lang, 5 taon na lang, tsaka yung 5.
Hindi ko po sure.
Ay. O, isa na lang to, panlalaki.
Lon, panlalaki daw oh.
Ito na yung girl to.
Ah, shit.
Pwede yan, dalawa pang bata.
Para pagka na
<laughs> Ang arte ko doon. Guys, again, we encourage you to go here para tulungan yung mga people of Montalban kasi very Lubog po talaga sila sa lupa.
Ay, kuya, pwedeng
<laughs> And very limited din yung resources namin kaya hindi kami makapagbigay ng all out. But then again, thank you pa din sa mga nag-donate na friends ko and sa nagbigay ng bigas and of course, yeah, sa cooperation din ng ibang tao for packing, ganun, <laughs> packing the donations din.
Kayo po, damit. Pambabae po. Si ano, asa na? Hell, video!
So we're almost done here sa Montalban. Then after a few hours, after a few minutes, we're going to ano naman, San Mateo.
Eh, di sa susunod, alam na natin.
Para mag-ano muna, mag-pamper ng very, very light kasi hindi pa kami nakakaligo. <laughs> Init na init na ako, girl, oh.
Wala bang pwedeng bigyan ng babae doon, be?
Oh. Marami na akong libag, oh, pag ginanon mo. <laughs> Oo, para na po akong ano, may lupa na din. Sa Bicol kasi, meron din kaming ganitong area. So, yun din yung madalas bahain. So, wala lang. Pag may mga ganitong pangyayari kasi, ang naalala ko, of course, my hometown, which is Bicol. Kasi yung Bicol, kotang-kota na rin po sa Bagyo. Kakagaling lang po ng Bicol kay Bagyong Rolly, right? And then, I feel sad a little bit kasi hindi ko matulungan yung sarili kong hometown. But, in times, I know, God will provide. <laughs> Makakatulong din ako sa inyo, sa mga kababayan ko dyan sa Bicol. But right now kasi, due to limited resources, hindi ko talaga kayang ipaabot yung help ko dyan sa inyo. So, nananawagan ulit ako <laughs> sa mga tao dyan out there na kaya naman tumulong. Please, tulungan din natin yung hometown ko <laughs> na makabangon. So again, ang tawag ko sa project na to is hashtag Bangon Pilipinas! Ganon. Stream mo yung manalangin cover. Ganon, di ba? <laughs> So basta ito, general na ha, Bangon San Mateo, ganon. Bangon Montalban, leveling, ganon. <laughs> Bangon Pilipinas, char. <laughs> Baka malaglag ako. Baka ako ang kailangan bumangon kung sakali. <laughs> Ay, alam mo yun, nakakatuwa lang kasi alam mo yun, even though hindi ganon kadami yung binigay natin, lahat naman sila natuwa. So, fulfilling. Oo, yun pa din ang feeling.
Correct.
Okay, fulfilling ang feeling. Ganon!
So yun guys, no, pupunta naman kami ng San Mateo Rizal ngayon. So doon kami magbibigay ng relief goods ulit.
Doon kami magbibigay ng pahinga muna sa sarili namin.
Correct.
Mga ilang minuto lang.
Oo, mga ilang minuto lang pahinga-pahinga konti.
Hindi pa kami nakakaligo, hindi pa kami nakakatae.
Walang tubig.
Correct. Ang sakit na ng tiyan ko. So yun guys, no.
Kaya kahit sa amin walang tubig, pinilit po namin makapunta rito.
Maynila! <laughs> Ano na? Kailangan namin ng relief ng tubig.
Kaya nga. Sa Barangay 174, sana magkatubig na. Charot. So yun guys, no. Bye-bye.
Sa dinami-dami nating pinagdadaanan, ang sarap pa rin isipin na sa kabila ng mga hirap nating mga Pilipino, nagagawa pa rin nating ngumiti. Ang sarap ding isipin na sa mga ganitong kalamidad, marami pa rin ang handang tumulong.
Ang tanging hiling ko lamang sa lahat ng mamamayang Pilipino, huwag tayong sumuko sa laban. Lagi tayong magpakatatag sa anumang unos na ating pang pagdadaanan. Huwag nating kalimutang tumulong, maliit man o malaki, ito'y lubos naming ipagpapasalamat. At higit sa lahat, huwag nating kalimutang manalangin sa Poong Maykapal na siyang lumikha. Salamat muli sa lahat ng tumulong sa amin upang maisagawa namin ang proyektong ito. Muli, tayo'y manalangin, matatapos din ang dilim.
Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Hangga't may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo, sama-sama lahat ay susulong.